Hi, ako nga pala si J P. Sa video na ito ay pag-uusapan natin kung bakit ang mga tao ay may posibilidad na humingi ng magagamit na impormasyon sa online kaysa makuha ito mula sa maaasahang mga mapagkukunan. O pwede naman tayo magtanong sa mga medical professionals na kakilala natin regarding sa mga nararamdaman natin. O upang maging ligtas, humingi ng wastong konsulta sa doktor upang masuri ka ng maayos. Sa isang post na natagpuan sa Facebook, may mga taong nagtatanong kung mayroon silang diabetes. Ang iba ay may posibilidad na tanungin kung anong pagkain ang kakainin kapag na-diagnose na isa. Gayun din, ang ilan ay malinaw na nagtanong kung anong gamot ang gagamitin. Ang tanging kapanipaniwala na tao upang tugunan ang mga katanungang iyon ay ang mga medikal na doktor. Gumagamit sila ng sistematikong pamamaraan sa kung paano haharapin ang mga kondisyon na hinaharap nila. Ang mga pamamaraang ito ay ang magsagawa ng panayam sa pasyente, magsagawa ng pisikal na pagsusulit at suriin ang mga resulta sa laboratorio. Ang isang pasyente ay masuri ng isang kondisyon pagkatapos ng masusing pagsusuri ng isang doktor at kung minsan ay maraming mga pagsusuri sa laboratorio ang kinakailangan upang makabuo ng diagnosis. Walang maling tanungin ang mga payo mula sa isang pamayanan ng mga taong may katulad na kondisyon dahil nagbibigay ito ng suporta sa isang may sakit. Ngunit, ang problema ay namamalagi kapag naantala ng mga payo ang panggagamot na kailangan ng tao at posibleng humantong sa mas maraming mga komplikasyon. Kaya, upang maiwasan ang mga komplikasyon mula sa hitsura ng isang sintomas, o sa sandaling maranasan mo ang isang bagay na hindi tama sa iyong kalusugan, kumonsulta ka agad sa doktor. Ito ang pinakamahusay na maipapayo na maibibigay ko, dahil may mga taong kakilala ko na sumubok na ipagpaliban ang konsultasyong medikal para sa isang paniniwala ang kondisyon ay maaaring malunasan ng mga remedyo sa bahay. Later did they know, they are already diagnosed with cancer, others, hypertension or diabetes. Kaya, kung sa palagay mo ay may mali sa iyong katawan, huwag mag-aksaya ng oras, humingi ng tulong medikal bago pahuli ang lahat.